Ngayon naman, nandito tayo sa school na to para magsagawa na
627 Anti-Bullying Act. Sir, matutunan ng mga bata na masama yung pambubuli, sir.
Ating kapatid, mga kabataan, mga estudyante na masama yung nambubuli. Kailangan hindi natin ginagawa yun sa kapwa natin. Di ika nga, do unto others what you want others do unto you. Yun yung golden rule. Sa maliliit, estudyante, katrabaho.
estudyante, kapwa estudyante, katrabaho, yan, ano pa. So mag-comment lang po kayo dito sa post namin para sa ganun ay mapuntahan po namin kayo at feel free po ang ating mga kapulisan para po sa mag-lecture tungkol sa anti-bullying.
Kami po mismo ang pupunta po sa inyo para po magturo or mag-lecture ng mga bagay na kailangan malaman po ng ating mga kababayan. May surprise siya. Nag-sorry kami sa isa't isa. O, ng sorry kasi mahirap ba magsabi ng sorry? Hindi naman.
Huwag natin kalimutan, class, na ang mukha ng tao, ang kayamanan ng tao, ang kalikasan ng tao ay nawawala. Ang posisyon, pagkalipas ng ilang taon, hindi na ako pulis. Pangkaraniwang tao na lang ako. So dapat manatili tayong maging mapagkumbaba. Ang eroplano tumataas ng tumataas ng tumataas ng tumataas hanggang lumiit siya sa paningin ng tao. Yung taong mayabang siya sa kapangyarihan, mayabang siya sa kayamanan, mayabang siya sa posisyon, mayabang siya sa kasikatan, ay napakataas ang tingin niya sa kanyang sarili. At sa sobrang taas niya, napakaliit niya sa paningin ng tao. Na masyado niyang minamaliit ang mga tao, masyado niyang binubuli ang mga tao. Aintindihan? Kaya akala niya mataas na mataas na siya. Pero hindi niya alam, isa na siyang bully. Ang tawag sa kanya? Bully. Oh. Pero masarap din ang maging eroplano. Bakit sabi mo, sir? Bakit? Ang eroplano, simula sa pagiging maliit, kahit nasa taas na siya, habang bumababa ang eroplano, lumalaki ang eroplano. Tanda nang siya ay nagpapakumbaba. Di ba ang eroplano? Habang bumababa simula sa mataas ay... Kaya class, kapag nakatapos ka sa pag-aaral, naging grade 7 ka, huwag mo maliitin yung mga grade 5, grade 4, grade 3, grade 2, grade 1. Habang hawak mo ang tagumpay, habang hawak mo mga brilyante, dapat patuloy tayong maging mapagkumbaba at huwag maging bully. O, eh! Ayan. Yung kawayan naman, habang tumataas ng tumataas ng tumataas, kahit naabot niya na ang tagumpay, ay natututo siyang ano?
Yumuko. Wala kang makikitang kawayan na ganyan. Ha? Lagi yan nagpapakumbaba. So, kailangan class, kapag tayo ay nasa mataas ng posisyon, may karangalan na at sikat o kilala, manatiling mapagkumbaba. So, ano nga yung mga bully na pag-aaral natin? Cyberbullying. Oh, cyber ano pa?
Sa lahat po ng mga schools or kahit colleges, elementary, high school, or mga private or public or kahit sa mga barangay na nandito po sa NCR, pwede niyo po kaming imbitahan or kami po mismo ang pupunta po sa inyo para po magturo or mag-lecture ng mga bagay na kailangan malaman po ng ating mga kababayan.
Colleges, high school, private man o public. So mag-comment lang po kayo dito sa post namin para sa ganun ay mapuntahan po namin kayo at feel free po ang ating mga kapulisan para po sa mag-lecture tungkol sa anti-bullying at iba. At syempre, ako nga pala po si Police Chief Master Sergeant Mauricio Budi Ruiz.
At ako naman po si Police Master Sergeant Sherilyn Felizardo Bore.
Okay, shoutout tayo sa ating Force Commander ng Regional Mobile Force Battalion ng NCRP, walang iba kundi si
Police Colonel Celso Mansibang Rodriguez.
Siyempre, di natin makakalimutan ang ating BICAS F5 Chief na walang iba kundi si
Police Major Jefferson P. Sadang.
Siyempre, shoutout muna tayo sa ating first MFC under the supervision of Police Captain Mark Anthony Manuel.
Manuel.
Dahil ang gusto ng police, ligtas ka.
Ligtas ka.
Bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan, nagbabago.
The views and opinions expressed by the hosts, vloggers do not necessarily reflect the official policies and position of this office, the NCRPO and the PNP.